Hi, hello! Minasan konnichiwa! For today's mini vlog ay tara, samahan nyo kaming pumunta sa immigration para mag-extend ng visa.
Bago
Bago kami magbiyahe papunta ng immigration ay dumaan muna kami dito sa Kirei.
isa dito
Isa itong photo ID machine. Dito na ako magpapapicture at ito yung dadalhin namin sa immigration. Isa rin kasi ito sa requirements nila. Dito sa machine, pwede kang kumuha ng pang passport, residence card at saka yung sa may license card.
dito
So ayan, umupo na ako dito para mapicturan na ako.
so
Ang kinuha namin ay yung premium.
ang
Nagkakahalaga yon ng nasa 1,000 yen.
Dalawang
Dalawang beses kang pipicturan dito, tapos mamimili ka ng isa kung ano yung gusto mo.
mo.
Pagkatapos ko mapicturan ay inaayos na ng asawa ko. Yung kulay red na guhit, kailangan nasa tuktok ng ulo at saka yung kulay green naman na guhit, kailangan nasa may bandang baba.
Yung ibali
Bali, madali lang to guys kasi meron naman siyang instruction at meron kang gagayahin.
pagkatapos
Tapos ng ilang minuto ay lumabas na din itong pinapicture ko.
ko
Tignan nyo na lang po dito sa picture kung ano yung size niya.
eto
Itong size na to, ito yung binibigay sa immigration kapag nagpapa-extend tayo ng visa.
pagkatapos
Tapos namin kumuha ng photo ID ay magbubiyahe na rin kami papunta nga ng immigration.
buti
Buti na lang ay day off ngayon ng asawa ko kaya heto sasamahan niya tayo sa Nagano. Hindi pa namin nakakalahati yung biyahe pero nagutom na tong anak ko.
hindi but
Buti na lang meron akong ginawang onigiri para baon sa biyahe. In case na magutom yung anak ko at saka yung asawa ko ay meron na akong ipapakain sa kanila.
in
Hindi kasi kami kumain kaninang umaga bago kami umalis.
hindi
Dito nga pala kami dumaan sa bundok na sa isang oras at kalahati yung biyahe.
this
Itong gusto kong dumadaan sa bundok kasi napakaganda ng view.
he pagkatapos
Tapos ng isang oras mahigit na biyahe ay nakarating na rin kami dito sa Nagano.
dumiretso
Diretso na kami dito sa immigration, siguro mga 12:30 bago kami nakarating dito.
nagpabuhat
Buhat na nga tong anak ko sa papa niya kasi tinatamad siyang maglakad. Dito naman mag-elevator kami papunta ng immigration.
dito
Siguro nasa third floor yon. Ewan ko, nakalimutan ko na ata. Alam nyo ba guys, habang papunta kami ng immigration, medyo kinakabahan ako.
alam
Alam nyo na, medyo naghigpit din kasi sila. Pagpasok namin dito sa loob, yung asawa ko naman ay nag-fill up na siya ng form.
hinahayaan
Hayaan ko lang siya kasi binabantayan ko tong anak ko. Dito naman, ito yung mga requirements na kinuha namin sa City Hall.
kapag
Pag nagpa-extend ng visa, ito yung mga requirements na ibibigay.
kagaya in at yun
Kagaya ng Koseki Tohon, income tax naming mag-asawa, yung residence tax. Yun lang ata yung mga requirements na dinala ng asawa ko.
pagkatapos
Tapos mag-fill up ng asawa ko ay kumuha na rin kami ng number. Ito nga yung application na pinill upan ng asawa ko.
bali
Bali, mag-extend lang talaga kami ng visa.
basta
Basta ako ngayon, bahala na yung immigration kung ilang taon yung gusto nilang ibigay sa akin.
sobrang
Sobrang bilis lang pala mga bi at natapos na din kami.
maghihintay
Maghihintay pa kami ng ilang linggo bago makuha yung extension ng visa ko. Kapag okay na yung visa ko ay tatawagan nila kami tapos pupunta ulit kami ng immigration.
ko babalitaan
Balitaan ko na lang po kayo kapag nakuha na namin.
abangan nyo po sa mga susunod na mini vlogs ko.
So ito nga mga bi, pagkatapos namin dun sa immigration ay pumunta muna kami dito sa restaurant para kumain ng soba.
Nagutom
Tumata tong asawa ko kasi hindi pa siya kumakain.
syempre
Siyempre gusto ko din kumain kasi nga nagugutom na din ako.
Pagpasok namin dito sa loob ay kami pa lang yung customer nila. Japanese style nga pala itong restaurant na to. Kahit saan dito ay pwede ka umupo. Yung pinili namin ay yung medyo maliit. Etong anak ko naman, na-enjoy na enjoy siya sa mga nakikita niya.
Sobrang
Sobrang ganda dito mga bi kasi napakatahimik.
nag-order.
Order na nga rin pala tong asawa ko ng kakainin namin.
Tinatanong
Tanong na nga rin pala ako ng asawa ko kung ano yung gusto ko, pero sabi ko bahala na siya.
sabi
Sabi ko yung gusto kong pagkain, yung maiinitan yung sikmura ko.
siguro
Siguro pagkatapos lang ng ilang minuto ay dumating na din yung mga in-order namin.
grabe
Sabi guys, takam na takam na ako at gusto ko nang kumain. Unang dumating yung pagkain ni Daddy at sumunod naman yung pagkain ko.
in at
At takay soba nga pala tong in-order ng asawa ko na merong tempura.
sak
Saktong-sakto dahil sobrang lamig ng panahon ngayon.
hinati
Tiyan na lang din namin ang pagkain si Kenshin dahil hindi namin to mauubos.
piling
Feeling ko mga bi, hindi ako makakahinga nito sa sobrang busog. Minasang itadakimasu.
pagkatapos
Tapos namin kumain ay pumunta na sa counter yung asawa ko para magbayad. Pag napunta kayo dito sa Nagano, try niyo yung pagkain nila dito.
pag
Sobrang sarap.
lalong
Lalong-lalo na yung attakay soba nila. Perfect na perfect yun sa panahon ngayon dahil malamig.
pagkatapos
Tapos namin kumain ay dumaan muna kami dito sa Round Stadium.
first
First time lang namin pumunta dito kaya excited na excited na kami ni Kenshin.
yung
Location nito ay dito sa Nagano.
so
Sobrang layo din ito sa amin kaya first time lang namin nakapunta dito.
dito
Dito ay mag-e-enjoy ka kasi sobrang dami mong pwedeng gawin. Pwede kang maglaro dito ng bowling, maglaro ng darts, o kaya naman magkaraoke.
pwede
Tapos dito pa ako namangha mga bi, ang luwang ng game center nila dito.
tapos so
Sobrang namangha talaga ako mga bi kasi first time ko lang pumunta sa game center na ganito kaluwang.
at
Dali-dali na nga kami pumunta dito sa baba para maglaro. Ang unang sinubukan namin ay itong gusto ng anak ko.
ang iba't
Iba't ibang klase nga ito at ito yung mga gustong-gusto talaga ng mga bata. Ang sarap maglaro dito at nakaka-addict mga bi.
kaso
Nga lang, mauubos talaga yung pera mo dito kapag na-addict ka. At saka isa pa, sobrang hirap ng laro na to.
naglaro
Laro nga tong anak ko at isang piraso lang yung nakuha niya. Iyak nga siya mga bi kasi bakit daw isang piraso lang yung nakuha niya.
kaya na
Sabi ko, kainin na lang niya. Mas marami pa ata kami nagastos kaysa dun sa nakuha namin.
pagkatapos
Tapos namin maglaro dun sa game center ay dumaan muna kami dito sa Mega Donkey.
nagtingin
Tingin-tingin muna ako dito kung ano yung pwedeng bilhin.
may
Nakita nga ako ditong palabok at ito yung binili ko.
tapos
Tapos etong anak ko naman ay nagpapabili ng laruan.
an
Katapos namin bumili ng laruan ay nagaya na tong asawa ko na umuwi.
hab
Habang naglalakad kami ay nadaanan ko tong mga murang iPhone na binebenta nila.
gra
Grabe guys, sobrang ang mumura. Gusto kong bumili kaso nga lang pera na lang yung kulang. Fast forward na nga ulit tayo mga bi, pagkatapos ng isang oras mahigit na biyahe ay nakauwi na kami dito sa bahay.
pagdating
Pagdating namin dito sa bahay ay nagpahinga muna kami.
number
Number one talaga na napagod tong asawa ko kasi siya yung driver.
kaya
Sabi ko sa kanya bago kami matulog mamaya ay mamassage ko siya.
uy
Sana all. So yun lang mga bi, at ito na po natatapos ang aking mini vlog. Kung nagustuhan mo tong video na to ay huwag mong kalimutang i-like, i-share, and i-follow.
kung
So yun lang mga bi, thank you for watching.
so.
Sayonara and bye!